What's up, Coconut Choconut? Samahan nyo kami dito sa Laguna kung saan napakadaming hot spring. Nandito na ang aming volunteer sa pagluluto.
For today's video, meron po tayong cook at siya na lang po yung nag, uh, cook, nag ano, mekos-mekos for today's video. Wow, yummy!
Masarap po magluto yan ang aming manager na si
Nasaan na yung mga ano mo rito? Mga kasama mong chef.
At ang pumalit na nakatoka sa pagluluto ay si paring. Siya po ay magluluto ng adobong manok. Siguradong masarap yan kasi natikman ko na ang kanyang luto. Ang maganda sa resort na to, pagkatapos mong magluto at na-bored ka, pwede ka nang tumampisaw sa swimming pool. At sa bilis ng pangyayari, hindi ko na makita ang corned beef ala pobre at adobong manok, kaya ang kinain na lang namin ay hotdog at itlog.
Ito, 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 ito. Yan, yan. Isa nating ano, chef, namimili muna, mag-relax muna.
Habang namimili siya ng kanyang kakantahin, dito muna tayo. Sila ay humihigop ng mainit na sopas at nagkukwentuhan. Bisitahin ko lang ang mga oldies natin na mga kasama nag-i-enjoy.
Oh, for today's video, ito po yung mga ano natin.
Mga oldies but goodies.
Ah. Ay, teka lang daw, teka lang. Video po to, video, wag pa mag-alala. Aabot ka.
At nandito na yung mga bagets, handa nang makigulo sa mga oldies natin. Nagtatampisaw na rin. At ito naman ang kuha sa taas ng resort na to. Meron din itong pa-slide. Yan, kung gusto mong mag-slide, dyan ka lang pupunta. Munting paalala, kapag meron po tayong swimming or outing at kasama ang ating mga chikiting, wag na wag po natin silang iiwanan sa ating paningin. Kaya naman, bantay sarado kami sa mga chikiting at nakatayo lang, nakaantabay.
Mga Zumba dancer.
Salamat sa panonood at kung nakaabot ka sa part na to, pa-like and share naman. Yun lang and God bless. Bye!